What's up mga kaisan? Mga kaisan, magandang gabi po. Mamaya po mga kaisan, mamaya po, bibiyahe po tayo sa Prusi. Namitas po tayo. Pagkakadami pong bunga mga kaisan. Lalo po bukas. Kainaman. Oh. Tayo po muna ay mamamahagi po. At tayo, mga kaisan, sitaw pa rin oh. Yan. Mamamahagi po tayo ng sitaw. Gawa ng ano po. Dito po tayo sa may ano, sa sigsag. Inabot na tayo ng gabi. Ay ano mga kaisan, share the blessing muna. Aba ay pakakadaming bunga ay. Yan oh. Sa Lunes naman, mamamahagi po tayo ng kamatis. Lahat po ng pitas natin, ipamamahagi din po natin. Gawa ng kaya po, ako ay lagi kami ni Mrs. dito namimigay kahit nung hindi pa tayo nagbablog, lagi kami nabalik diyan. Alam mo kung bakit mga kaisan? Dati kasi na-aksidente kami diyan sa sigsag. Ay ang mga tumutulong, yung mga taga dun, yung mga matatanda. Tapos yung mga nung kasi dati, ang ano, ang daming na-aksidente nung araw. Ay isa sa kami dun sa nadali nung araw ay yun. Kaya po binabalik-balikan ko sila. Gawa ng yung mga matatanda dun sila yung mga tumutulong ba. Yan. Share the blessing po sa awa ng Diyos. Aba ay talaga naman pong pakakadaming bunga. Bibiyahe lang po tayo mga kaisan. Hindi naman natin mga kaisan. Sukat akalain na bubunga na napakarami. Akala ko talaga ano. Akala ko talaga ni hindi na po talaga siya bubunga. Aba, ang bunga po. Bukas makikita ninyo, pag tayo. Nakakatakot lang din yung mga kaisan. Aba. Para kang pinitpit na luya, para kang pinitpit na luya din eh. Pwede madadali. Bilis na rin utoy ka lang. Aba. Kaya dahan-dahan lang po. Tatay, gusto mo sitaw?
Ah,
Ari, libre tatay. Ilan ba kayo sa pamilya ninyo tatay? Ilan?
dami.
Ha? Tatay, oh. Libre po, ari, libre.
Bakit?
Ay, libre po. Hindi po. Tatlo tatay, tatlo. Oo, okay lang po.
Salamat.
Sige po tatay. Sige. Nanay, sitaw po, kuha po kayo.
Hindi ho. Abay, paninda niyo yata, kuya eh.
Oo. Hindi po. Yan po ay share the blessing, kuha po. Yan, dalawa po, dalawang tali.
Ha? Ay, ayan. Sige, salamat.
Oo.
<laughs> Maraming salamat po.
Oo, sige po nanay.
Kaya,
Isasakay ba? Isasakay po yung motor mo.
Ah, hindi. Hindi po, hindi. Salamat, kuya.
Otoy, sitaw, otoy, sitaw. Otoy.
Toy. Otoy, kayo na magtali ha.
Opo.
Otoy, nasinda nanay mo, nanay ninyo, Toy, sina Lula.
Ay, nasa baba po.
Otoy, bigay mo nga rin kina Lula ha.
Opo.
Otoy, oh. Wala na akong may, ito, may tali pa, oh, Otoy. Bigay niyo yung Lula ninyo ha.
Opo.
Salamat po. Sige, Otoy, sige, sige, sige.
Salamat po, kuya. Ingat po.
Oh, Otoy, ayun ang mabuhay. Saan daw ba? Tuloy ba? Tuloy daw ba? Tuloy! Tuloy, tuloy daw. Makakapit din ang dilim. Utoy. Kuya, sitaw, kuya. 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 Sitaw po. Wala pong ano, wala na po akong tali ay. Ay, ari pala. Tawagan mo nga si na kuya. Utoy.
Boss, boss.
Utoy, oh, sitaw. Bibig, lula mo. Eh?
Ando po si mama.
Sa lula, may lula ka pa ba?
Ay, meron po.
Boy pa. Yung mga matanda dati dito.
Meron po.
<laughs> Yes po, nalilito ko tayo.
Nandun po sa taas.
Bigay mo rin sa lula mo ha. Kay lula, hindi ko, limot ko na ang pangalan ay.
Ay, Lula ba na?
Oo, lula. Ano pangalan? Barat. Yun na nga ata. Ewan ko basta.
Oo, yun ang nga lola dyan.
Oo, sige.
Di ba?
Ilan pa ito yun doon? Ilan yun na doon?
Marami po.
Papuntahin mo din yun. Papuntahin mo. At
Oh, punta na dito! Meron ka din.
dito, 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 dito. Kayo ba napasok o hindi?
Napasok po.
Napasok na.
Opo.
Oh.
Meron.
O tayo. Kayo ba napasok?
Ako.
Oh, ba't eh, gabi-gabi na kayo nag-ano pa? Pambaon. O tayo. Meron na lahat doon, Otoy.
Salamat po.
Ha? Yun dong matanda. Si Lula. Meron na.
Meron na.
Ah, sige.
Meron na ba? Dalawa lang na.
Bigyan si Lula yung natin, oo. Toy. Tali pa doon. Ito, yung bigyan yun. O, Toy, dadali na ba ako? Ayos na. Oo, oo. Sige, Otoy. Thank you. Salamat. Sige. Sige, Otoy.
May sitaw po kayo. Ay, dali po.
Bawal ng Ay, boss! Isa pa po, kay Lolo.
Kanino?
Kay Lolo, boss.
Oh, nanay.
Salamat po, ha. Kay Lolo po, boss.
Kanino?
Kay Lolo po.
Lolo. Ano pangalan ng lolo mo?
Bitoy. Bitoy.
Bitoy. Oh, kay Lolo Bitoy. Oh.
Salamat, boss.
Oo.
Ma!
Sige, Otoy. Sige, thank you. Are po yung kakanapakahuli po, are. Dini, sitaw dito, sitaw, sitaw. Sa may babaw, sa ibabaw po to, sitaw. Sa ibabaw, sitaw, sa ibabaw.
Tara.
Toy. Utoy, bigyan mo ng sitaw. Utoy, oh. Kayo may mga napasok, Utoy, hindi.
Napasok po kami.
Napasok ba? Utoy, oh.
Salamat po.
Yan.
Salamat po. Taga saan pa po ba kayo?
Tayabas. Oh. Na, sino yun na doon? Si ano?
Thank you po.
Ate.
Si Kuya. Ilan yun na doon?
Si Tita Angel tsaka ano.
Sumobra lang po ito?
Ha?
Sumobra po ito?
Ito, meron pa. Ano pa ba din? Ilan ba yun na doon pa? Ano si Kuya ba? Meron na.
Wala pa po.
Bigyan mo nga ito, si Kuya. Yung babae doon sa kabila.
Tita po namin yan, tita.
Tita Angel, wala pa.
Utoy, oh.
Ay, tita.
Yun, kay dito doon.
Salamat po.
Oo, sige. Ay, ari, ilan sila din eh. Utoy, meron ka na ba? Utoy, oh. Nakakain ka mo, Utoy, sitaw.
Ah.
Ay, Oo, sige, Utoy.
Maraming salamat po.
Bossing, sitaw, sitaw.
Boss!
Dali. Dini, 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 dini.
Aba.
Eh, Utoy, oh. Kuha na, oh. Ilan ba kayo?
Ang pangulam.
Ang dami po namin.
Utoy, oh.
<laughs>
Ubus yan? Oh. Wala akong tali ay kayo na mag-uwi na.
Sige po, sige po.
Okay lang po yan.
Yeah. Thank you very much.
Sinda nanay kaya din eh.
Ay, nagbaba na.
Ano? Nagbaba na po.
Nagbaraba na po.
Sinong wala pa? O, Toy, oh, Toy.
Thank you po. Kuya, salamat po.
Yan. Oo.
Salamat po ng marami.
Salamat po. Sige, thank you. Oo.
Kuya, God bless.
Oo. Salamat din. Ote, wala pang white lady dito sa gabi. Nakakatakot na yan, oh. Wala naman. Ay, wala naman. Napanood ko na. <laughs> May naangkas daw ay. Sige, Otoy. Thank you. Yan mga kaisan, ahon po kami ng sigsak. Nasa ano po kami, kalahatian na. Ah.
Ah, may pagsulok kami ni tayo ang balahibo mo. Nagagalit ang akin ay. Nakikita eh. Ahon ka nga. Ano yun? Ah, hindi kayang segunda. Ah, ayaw po magsegunda ay. Aba. Tao mo. <laughs> Ayaw na segunda, hindi kaya eh. Aba. Nangalngal. Ngalngal ang makina. Tao po. O, tayo dyan kaya si Lula. Oo. Ay, pabigyan ko na sitaw, Otoy. Pabigyan na rin sitaw, Otoy.
Wala po si Tenas, kakaalis lang po sa Batangas.
Ah, nasa Batangas.
Oo.
Oh. Sige, Otoy, ah.
Ano sasabihin ko, kuya?
Hindi, basta sabihin mo ibigay doon. Kayo yung lagi nakaupo dito. Sige. Oh, kilala na yun. Sige. Nasa Batangas to mga kaisan si Lula. Mga kaisan, ginabi na po kami ni Otoy. Walang nadaan sasakyan mga kaisan. Napakadalang. Aba. Talaga ba? May nakakas ba, Otoy? Wala. Ha? <laughs> Wala na sasakyan eh. Madalang na pala nadaan sa gabi. Pero ito, yun yun. Yun. May sakyan na. Ano yun? Madalang isa. Mga motor. Nga mga kaisan, alas 10 na po pala. Adi na po kami sa bahay. Nga mga kaisan, good night na po. May natira pa pong apat na sitaw. Bukas ko na lang pong pamimigay. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama po. Good night po, mga kaisan. Salamat po.